Nandito na sa Pilipinas ang mga bagong Sniper 155 2024 version. Siguradong matutuwa ang mga nagbabalak bumili ng Yamaha Sniper 155 dahil mas pinaganda ang mga bagong kulay ng Yamaha Sniper. Mas pogi at isa sa pinakabago, meron na rin itong ABS o Anti-Lock Braking System. Bali dalawang variant pa rin ito, isang standard version at isang ABS version. Nakakatuwa dahil ang mga sikat na sport underbone ay meron na din mga safety features na malaking tulong talaga in case of emergency. Isa itong kulay na ito sa siguradong aakit sa mga bibili ng Yamaha Sniper. Napakaganda ng color combination. Glossy finish ito, color light blue na combination ng color orange. Mas modern ang color combination. Masarap sa mata at very head turner talaga. Anyway, ito yung standard version, meaning hindi ito naka-ABS. Itong color matte black naman, ito ang naka-ABS na. Pagdating naman sa presyo, itong standard version ay nagkakahalaga ng 125,900 pesos. Pero price may vary without prior notice. Samantalang itong ABS naman ay 145,900 pesos. Almost 15,000 pesos din ang itinaas ng presyo ng Sniper 155R o yung naka-ABS. Yung standard version naman ay 2,000 pesos ang itinaas. Pero kung ikaw ay beginner pa lang sa pagmumotor, wala ka pang gaanong driver instinct, mas marerecommend ko na mag-ABS ka na lang. Para in case of emergency, mas safe ka. Ang ABS kasi kahit mapiga mo ng malakas ang preno, smooth pa rin ang magiging tigil mo. Hindi kagaya ng mga non-ABS, kapag napiga mo yan ng biglaan o malakas, malaki ang posibilidad na mag-lock yan at maging dahilan palalo ng aksidente. Kaya kung may pera ka na lang din naman, doon ka na sa naka-ABS o anti-lock braking system. Anyway, yung kanyang ABS ay sa harapan lang. Single channel ABS lang. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 155cc, liquid cooled 4-stroke, single overhead cam, single cylinder, fuel injected and powered by VVA o variable valve actuation. At ang maximum power nito ay 17.9 PS at 9,500 RPM with a maximum torque of 14.4 Nm at 8,000 RPM. Then of course, ito ay naka 6-speed at meron itong assist and slipper clutch na mas smooth every time na mag-change gear ka. Sa starting system naman ito, electric push start lang ito at wala itong kickstart. Sa madaling salita, wala namang binago sa kanyang makina, ganun pa rin. At isa sa maganda sa Yamaha Sniper, malalapad ang kanyang mga gulong, kaya naman mas stable ito lalong-lalo na sa mga cornering. Ang sukat ng kanyang gulong sa harapan ay 90 by 80 by 17, sa likod naman ay 120 by 70 by 17 at ito ay mga naka-tubeless na. At ang maganda sa mga naka-tubeless, kahit matusok ito ay hindi ito basta-basta sisingaw.
At tingnan mo naman, di ba? Napakaganda ng kulay ng kanyang mags, color orange. So hindi mo na kailangang ipa-repaint pa. Kaya para sa akin, reasonable na rin naman kahit tumaas ng 2,000 pesos ang kanyang presyo. Kasi mas gumanda yung kanyang bagong design, di ba? Mas modern at napakaastig talaga. Pang MotoGP talaga ang kanyang datingan. Anyway, sa suspension naman ito ay naka-telescopic fork sa harapan at naka-monoshock sa likuran. Then pagdating sa braking system, dito sa standard version ay naka-single disc brake with single piston caliper at ganun din sa likuran, naka-single disc brake with single piston caliper. Yung ABS naman ay naka single disc brake with 2 piston caliper at naka ABS na nga sa harapan. At sa likuran naman ay naka disc brake din with single piston caliper. Sa design ng kanyang headlight, ganun pa rin, nasa taas ang kanyang low beam at nandito sa baba ang kanyang high beam. Anyway, naka LED na yung kanyang headlight kaya maliwanag ito. At yung kanyang mga turn signal lights ay naka bulb type pa rin. At ang maganda dito, meron itong built-in hazard light. Then yung ABS version ay meron pa rin itong built-in charging port na pwede ka nang mag-charge ng cellphone mo dito. Kaya siguradong mas dadami ang tatangkilik dito sa Yamaha Sniper dahil habang tumatagal, paganda ng paganda ang mga bagong disenyo na nilalabas ng Yamaha dito sa Yamaha Sniper na ito. At para sa akin, kahit hindi na baguhin ang makina nito, kontento na ang marami sa pagiging sport underbone nito. Dahil kapag mas pinataasan ang makina, syempre, mas tataas din ang kanyang presyo at mas lalakas ito sa gasolina. Dahil itong Yamaha Sniper 155 ay very fuel efficient pa rin talaga dahil kumukonsumo lang ito ng 30 to 40 km per liter. Pagdating naman sa kanyang fuel capacity, meron itong 5.4 liters. Malaki ang kanyang fuel capacity kaya malayo-layo mararating mo sa isang full tank mo. At ang maganda dito sa Yamaha Sniper 155, sobrang user-friendly nito dahil mababa lang ang kanyang seat height. Perfect na perfect sa mga average height dahil 795 mm lang ito. Very lightweight lang din ito dahil 121 kilos lang yung R version and 119 kilos lang yung standard version. Kaya guys, nagustuhan nyo ba ang bagong disenyo nitong bagong Yamaha Sniper 155 2024 version? I-comment nyo na lang sa baba ang inyong opinion. At kung gusto nyo bumili nito, available na ito sa mga kasa kaya mag-inquire na lang kayo. Pero siguradong limited pa lang ang mga stocks nito kaya mas maganda magpa-reserve na kayo dahil siguradong paunahan na naman makakuha ng motor na ito. Dahil sa ngayon, marami pang stocks yung mga previous version ng Yamaha Sniper. At kapag ka dumating na yan dito sa Bicol, siguradong pupuntahan natin at gagawan agad natin ng walkthrough review. Yun na guys, hanggang sa muli, ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.